Lagyan na natin yung talbos ng sampalok tsaka bulaklak.
Gapo kasi magtuturuso sa inyo.
Hinog na mga idol, oh.
No, nabubumba ang chicken, di ba? Ang lulugo. Kaya nga po.
Nahuli na natin mga boss. Yan mga boss, may meron din tayong ano rito, labong. Ihahalo din natin to. Ito na mga boss, meron tayo dito ano, talbos ng sampalok. I ano natin, uh, sinampalukang manok. Ito may ano rin tayo, tanlad.
Malapit na to mga boss. Sinampalukang manok.
May apat pa na tandang. Hmm. Yung matanda, tapos tatlo pang ganun. Pagbalik ko na.
Yan mga mga boss, lagyan na natin yung labong tsaka tanglad, may sili, may kasamang sili na rin yan. Oh. Magic sarap tsaka kunting asin mga idol. Luto na mga boss, lagyan na natin yung talbos ng sampalok tsaka bulaklak. Lutong ano to, lutong Nueva Ecija mga idol.
Pinalog ko
Lutong Nueva Ecija mga boss, sinampalukang native na manok na may labong.
Yara. Gentlewoman. Ano? Gentlewoman ko, no?
One singko. Maganda naman. Gamit ko na kahit mga ako. Kasi na kasi lahat. Ayan ang kulang ko sa aray.
Alam mo magkano saging sa basul? Gat ngayon, singkwenta isang kilo.
Magkano? Diyan, mamura lang ba?
Uh, di ba singkwenta isang kilo?
Okay na to mga boss.
twenty amo, twenty-five.
Yun na nga mga boss, luto na yung ano natin, sinampalukang native na manok na may labong. Kaya tara mga idol, kain na muna tayo.
Boss J Tamayo. Subscribe.